Yo, what's up? Ayan mga Lodi, no? Papunta po tayo ngayon sa Duterte Run. Anong oras na? 1:51 ng madaling araw. Para doon na tayo mag-antay ng ano, mag-start yung event. May nakita lang po kasi tayong post, mga idol. Ayan, ito po. Pakita ko po sa inyo. Ha? Sino, wala daw po kahit sino sa mga Duterte ang parang naging Scout Ranger. Hindi daw po parang nagawa ng mga Duterte ang nagawa po ni Bongbong Marcos Jr. <laughs> Oh, tragis talaga to mga utak nitong mga to, no? Kung ang basehan pala ng magaling na pangulo ay pagiging Scout Ranger, eh magsitakbuhan na po lahat ng mga naging Scout Ranger dyan <laughs> bilang pangulo ng ating bansa. So ibalik po natin yung kanyang pagyayabang para po sa nagawa pong achievement ni Bongbong Marcos Jr. na bata pa lang daw po eh naging Scout Ranger daw po. Grabe, no? Grabing utak eh. <laughs> Sige, ganito na lang. Balik natin sa kanila yung kanilang pagyayabang. At ito hindi naman to pagyayabang. Talaga namang nasa dugo po ng mga Duterte to. Sige, sino po dyan po sa mga anak ni Marcos Sr. ang naging prosecutor at naging abogado? <laughs> Sino po ba mas qualified maging pangulo, mga idol? Alam ko naman lahat po eh, may karapatan tumakbo bilang pangulo na ayon po sa kanyang mga kredibilidad, ganyan. Edad, nakatira ka dito sa Pilipinas, ikaw ay tunay na Pilipino. Pero mga lodi, para sa akin ha, kung pipili man lang ako ng isang pangulo ng ating bansa, eh doon na po ako sa abogado. Kaya po nagkakandaleche-leche yung ating bansa kasi mga namumuno dito sa atin, eh, hindi naman mga abogado eh. <laughs> O, tingnan nyo na lang po yun si Sotto. Na artista, na naging senador. O, ano nangyari ngayon dyan sa Senado? Si Ping Lacson. O, sige ha. Sample natin si Ping Lacson. Ano yan? Naging Scout Ranger. Basta PNP, ano yan? High official yan eh. High official rank yan si Lacson. Ano nangyari? Oh. <laughs> Ano nangyari ngayon dyan sa Senado? Ano nangyari sa hearing? O, di ba? Parang mas magaling pa sila sa abogado. <laughs> O, yan ha. O, para sa akin kasi mga lodi, kapag marunong ka sa mga batas, kaya mong pamunuan ang ating bansa nang hindi po binabaligtad ang sitwasyon o binibend ang law. Eh, yan nga po si ano eh, Remulla eh, anak ng tinapay yan eh. Anak ng tinapay talaga. Ha? Mas magaling pa kay Congressman Marcoleta eh. <laughs> Oh, para sa mga naniniwala sa akin, mga idol, papipiliin kayo. I-thumbs up nyo yan kung mas pipiliin nyo ba abogado kaysa sa Scout Ranger. Oh. Kung naniniwala kayo sa akin, thumbs up nyo yung video na yan, mga idol. Anak na tinapay, wala na talagang maiba to itong mga loyalistang tanso na to eh, no? Na ba ipagyayabang? Yan lang ba ipagyayabang ninyo? Di nga raw yan nakapagtapos ng kolehiyo eh. Di niya daw natapos yung kanyang pag-aaral sa ibang bansa. Tapos, ganyan pa kayo makapagyabang. Scout Ranger daw, anak na tinapay naman. O sige, ano na lang natin yung anak ni Senator Bato de la Rosa, ikumpara nyo dyan. O, o. Sige nga, kumpara nyo si Bongbong Marcos Jr. Kaya walang nangyayari sa ating bansa eh. Konting ano lang, nabibilib kayo eh. Iba naman yung sitwasyon nung nakaraang mga taon, ngayon, sa sitwasyon ngayon. Oh. Sige na, mga idol, at magpo-focus muna tayo sa ating pagtakbo ngayon dito sa Duterte Run. Suportahan po natin ang Duterte Run Leg 2. Yan po, kita-kita po tayo dyan, mga idol. Duterte pa rin.